In-steam ko to, guys. Ayan, guys. In-steam ko to. Kalabasa to, guys. Tapos in-steam ko. Tapos lalagyan ko siya, guys, ng itlog dalawa. Ayan, tingnan mo. Ay! My goodness. Ayan, guys. Dala siya ng itlog, guys. Ayan. Lalagyan ko siya, guys, ng itlog. Isang itlog. Ayan, guys. Ayan. Tapos, ayan, guys. Nalagyan na natin siya ng egg. Ayan, guys. Oh. Lagyan ko siya ng isang egg, guys. Tapos, lagyan natin siya ng ano, lagyan natin siya, guys, ng Bombay. Ayan. Ano pala yung dalawa, guys? Yung ano, guys, sira pala yung ano, yung nabili na yung itlog, guys, sira. Kaya hindi ko na siya, guys, ano, isa lang, dapat dalawa yung ihalo ko, guys. Sira pala, guys, yung ano, yung itlog na ano. Kaya ayan. Walang, hindi natin mahaluan siya ng madaming itlog, guys. Pero okay na to, guys. Okay na tong isang itlog. Ayan. Sarap to, guys. Lagyan natin siya ng madaming bombay. Ano, yung ano, guys, yung kalabasa, guys, in-steam ko. In-steam ko yung kalabasa para maano siya, guys. Tapos nilagyan ko siya ng egg. Ayan. Tapos lalagyan natin siya, guys, ng ano, crispy. Ay! My God! Lagyan natin siya ng crispy fry. Sarap to, guys. Palagi akong nagluluto ng ganito, guys. Tapos, lalagyan natin siya ng ahos. Ahos, guys, yung ilalagay natin. Ayan. Dalawang ano, guys, dalawang bombay yung ano ko, nilagay ko. Dalawang bombay. Tapos, lalagyan natin siya, guys, ng, ayan, Magic Sarap, guys. Timplahan na natin dito ng Magic Sarap. Ayan. Tapos, guys, lagyan natin siya ng asin. Para ano siya, para masarap. Ayan. Lagyan ko siya, guys, ng asin, guys. Tapos lagyan natin siya ng bawang. Nilagyan ko siya, guys, ng onion. Dalawang onion, guys, ang nilagay ko. Tapos dalawa ring ano, ahos. Ay, yung bawang, guys. Ayan, ano na natin.
Para mas maano siya, guys. Ano sa amin, guys, ha, pasensya na kayo, guys, madilim kasi nga walang ilaw dito sa amin kasi brown out kasi may bagyo. Ayan, nilagyan ko siya ng bawang. Dalawang bawang yung nilagay ko. Pero may nag-ano, guys, pero walang ilaw. Ewan ko. Ewan ko dito sa amin, guys. Ayan. So, nilagyan ko siya ng bawang. Ayan, guys. So, ayan. Kita niyo yan, guys. Ayan. Ayan. Nilagyan ko siya, guys, ng dalawang egg. Ay, isang egg lang, guys, ang nilagay ko. Kasi nga na, lagyan natin ng ano, para mas malasa siya, guys. Para mas malasa ang ating niluto. Ayan. Tapos, lagyan ko siya, guys, ng asa. Ayan. Lagyan ko siya, guys, ng malasa siya, guys. Ayan, guys. So, ayan, nilagyan ko na siya, guys, ng crispy fry. Para na siyang ano, guys, oh. Sarap to, guys, super. Super sarap. Lagyan pa natin, guys, ng konti. Ayan. Ano kayong anak ko, guys. So ngayon, guys, ayan, guys. Ayan. Ayo sa anak, ayo sa video, ano sa ba? Ay, video. So, ayan, guys. Ayan. Ay, pag ipadulkado kay mo kuan. Ayan, guys.
Ayun, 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 sa paano ko mauna. Ano natin guys, yung kalabasa natin. Video no. Yan guys, yung niluto natin na ano guys, kalabasa guys. Oh. Ayan. Tikman. Lami. Lami ba? No. Ayan guys. Last. Lami guys. Ayan. Ayan. Sarap guys. Sarap. Sarap na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Bye-bye. Ayan. Sarap guys ang ating niluto. Ayan.